Para maipakita ang transparency sa isinagawang operasyon, ipinag-utos ni Police Regional Office two Director Brigadier General Antonio Marallag Junior ang pagsasailalim sa paraffin test ng labing pitong pulis na mga operatibang nakaengkwentro ng sospek na pumatay sa dalawang pulis sa Bulacan. Isinagawang operasyon sa Baggao, Cagayan nitong Miyerkules upang ihain ang warrant of arrest laban kay alias Sander. Nauwi ito sa engkwentro na tumagal ng isa hanggang dalawang minuto at nauwi pa sa habulan. Napatay si Sander sa naturang operasyon. Sinabi rin ni Brigadier General Marallag na ilalabas nila sa publiko ang resulta ng paraffin test. Samantala, ginawaran ng medalya ng kadakilaan ang labing pitong operatibang pulis bilang pagkilala sa kanilang katapangan at dedikasyon sa tungkulin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.